Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa iba't ibang mga bansa. Ang paksa na ating pag-aaralan sa oras na ito mga kaibigan ay tungkol sa isa sa pinakamalamig na syudad sa buong mundo. Paano kaya sila nabubuhay dito? Ito ay ang syudad ng Yakutsk. Ang Yakutsk mga kaibigan ay isa sa pinakamalamig na lungsod sa buong mundo na matatagpuan sa Siberia, Russia. Sa kabila ng matinding lamig, nabubuhay pa rin ang mga tao rito sa pamamagitan ng adapsyon, kultura at infrastruktura. Narito ang mga paraan kung paano nila nagagawa na mamuhay sa isa sa pinakamalamig na syudad sa buong mundo. Una, ang pag-adjust sa klima. Extreme cold temperature talaga ang nararanasan nila dito mga kaibigan. Umaabot sa negative forty degrees hanggang negative sixty degrees ang temperatura tuwing taglamig sa lugar nito, lalo sa buwan ng Enero. Pinapanatili nilang mainit ang kanilang katawan sa pamamagitan ng pagsusuot nila ng makakapal at maraming patong-patong na damit sa kanilang katawan na gawa sa balahibo ng hayop tulad ng reindeer at fox. Sa kanilang paninirahan naman, ang mga bahay ay insulated ng mabuti at nakapatong sa stilts o tinatawag na poste para hindi matunaw ng permafrost o lupang yelo. Sa estratehiya ng paninirahan naman, gumagamit sila ng central heating. May sistema ng distinct heating, mainit na tubig mula sa power plant ang nagpapainit sa mga gusali. Para mapanatili nila ang init sa loob ng bahay at gusali, ay gumagamit sila ng double or triple windows. Sa pagkain at tubig naman mga kaibigan, ay nag-iimbak sila sa loob ng bahay ng tubig na kinukuha nila mula sa mga yelong tutunawin o mula sa special pipeline na insulated. Sa kanilang pamumuhay naman at hanap buhay, ang pag-aalaga ng hayop ay isa sa kanilang mga hanap buhay sa lugar na ito. Kahit hanggang negative forty degrees na ang temperatura, hanggat hindi umaabot ng negative fifty-five degrees Celsius. Sa transportasyon naman nila mga kaibigan, may mga espesyal na sasakyan na kayang tumakbo sa sobrang lamig. Iniinit din ang makina ng ilang oras bago ito gamitin. Sa kultura naman nila mga kaibigan at katatagan, nag-a-adapt ang tao sa ganitong temperatura. Ang mga mamamayan ng Yakutsk ay sanay na sa ganitong klima mula pa sa pagkabata. Malakas ang pakikipagkapwa at pagtutulungan sa lugar na ito. At ang kultura naman ng mga Sakha people, may sarili silang tradisyon, pagkain at pananamit na angkop sa lugar. Sa taglamig, kaibigan, ilang minuto lang sa labas ay maaari nang magyelo ang iyong pilik mata at pwede ring magyelo ang cellphone o iyong camera. So ito ang paraan kung paano nabubuhay ang mga tao sa isa sa pinakamalamig na syudad sa buong mundo na yan ay ang Yakutsk. Sana ay meron kayo natutunan sa ating video, mga kaibigan, at kung gusto niyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button and the notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.